Life is too short, ika nga nila. Kaya we need to treasure it, explore it, at higit sa lahat, piliin mo kung ano ang magpapasaya sa'yo. Huwag mong hayaan na lunudin ka sa kalungkutan. Dahil at the end of the day, ang importante pa rin, yun yung kung paano mo i-handle ang isang sitwasyon na pwedeng magpapabago ng pananaw mo sa buhay, whether it's good or it will give you a lesson in life. Kaibigan, ito yung samahan na mahirap kalimutan. Na kahit magkawatak-watak man tayo, pero mananatili pa rin yung mga alaala na kay sarap balik-balikan. Hindi man tayo palagi nag-uusap, pero alam naman natin na sa bawat hakbang natin, may mga kanya-kanya tayong pangarap. Ikaw, ako, tayong lahat. Iba-iba man tayo ng pananaw sa buhay at iba-iba tayo ng personality. Merong kalog, maingay, tahimik. Minsan naman sumasabay sa kanta kahit wala na sa tono. Pero kahit iba-iba tayo ng pananaw sa buhay, nagkakaisa naman tayo sa layunin natin. Yun yung minsan sa isang taon, makalimutan naman natin yung mga responsibilidad natin sa araw-araw.
有人。